Good morning, guys! Another day, another vlog. So for today's video, ayan. Medyo nakapagsimula na sila. Galing kasi ako sa high school, yung dating pinapasukan kong high school. Kasi kumuha ako ng Form 137 kasi kailangan sa Mariners. So ayan, kaka-uwi ko lang. Meron silang katulong. Ayan. Kasi magbubuhos ng poste. Tapos naman, <laughs> si nanay, naghahakot siya ng, nandun sa ano, sa labasan, naghahakot siya ng hollow blocks. Nakita ko kasi na, hi, girl dyan! Yo, yo, yo!
Yo, yo, yo!
<laughs> Di magpauran. So guys, umaambon. Siguro uulan mamaya ng malakas. Kasi nagsisimula na siya. Nakasalubong ko si nanay kanina. Naghahakot siya ng hollow blocks. So yan, puntahan natin. Ang sakit na ng tiyan ko, hindi pa ako nag-aalmusal. Kasi gagawa pa lang si mama ng almusal, guys. Galing ako sa school. Eh, yung school ko ng high school. Jaden! <laughs> Ayan si nanay, guys, oh. Siya naghakot ng ano, hollow blocks. Kumuha kami ngayon ng katulong. Si Papa kumuha kasi nga madaming ano, hahakutin pa pala nung kahapon. Madami pa pala yung buhangin. Ay, buhangin ba yun? O yung bato. Madami pang hinakot. Kaya pinahakot ngayon ni Papa. Tapos ayun, may katulong sa pagbuhos. Kasi nga, may pasok yung kapatid ko si Taba. Tapos si Yan Yan. Eh, si Papa lang, o kaya si Papa lang, tsaka si Kuya. Kung sakali. Kaya kumuha sila ng katulong. Yun. Dakol ba naman ay?
Agaw, saraday, kakaipuan pa.
Ay.
Maano baga sa poste?
Yan. Nag-uuran na.
Eh, para sa giti, o, dahil kang kalo, ano, orang sa giti baga.
Ano pa? Bagong karigos.
Nasuklob na.
Maambon na, guys.
Kasi may ano, low pressure to.
May ano? Ay, oh, may LPA na naman.
Muni, sayang kaini ako tong dara dito.
Eh, pwede pa ba tigagamit pa ni Papa? Mga saradit.
Oo, pagtakip.
So,
Sabi ni mama mo, sa mauli.
nag-ano ako, nagkuwang Form 137 sa eskwela. Tapos mabalik na naman ako sa ano, sa eskwela. Makuha ka to, balikan ko da. Tapos maatod na naman sa Marinex. Yeah. <sighs> So, yan guys. Nga muna dyan bahala. Puntahan natin sa bahay. Hi!
Ay, ito dyan nag-roll.
So, yan guys. Ang daming tubig oh. Kasi dyan nga papunta yung binubuhos galing doon. Napuno na siya. Diyan. Si mama.
Ano pa? Kaya tubig.
So guys, umulan na. Umulan na siya. Tapos kami ni Kuya, bibili kami ng ano, pangsahog ni Papa sa lulutuin yung chicken curry. So wala na daw naman yung gas.
Oo.
Okay. Carrots, tapos patatas. So yan guys, bibili kami ng ano, ayun, patatas sa carrots.
Pili na po.
Ay!
Wala.
Ano? Kuya, ito na lang na malaki na. Pwede ako ipatanggal po ng ano.
Sige.
Ay. Tsaka, isa pa.
97.
Sige. Ito po.
115.
115.
Opo.
Sige, sige. So guys, nagluto si Papa ng ano, nag-almusal na sila, pero atos na kanila yung Lucky Me kasi nga maulan. So, kailangan nila na mainit na sabaw. So, Ang bango naman. Uy. Umuulan, guys. So yan na guys, luto na siya.
Uy!
Tapos tinatawagan ko din yung ano, yung gas. Kasi nga, paubos na yung gas namin. Magpapadeliver sana. Kaon na ka mo, Nel.
Ah, Nil, ulit ako dito.
Ang pangit ko. Guys, naligo na ako kahapon. Char.
Dito ka pa dyan.
Ayan, kami. Hindi man sumasagot. So yan guys, snack muna tayo. Ayan ang sa akin. Ayan sila.
Ano guys? Sarap. So ngayon guys, maghahakot tayo ng hollow blocks. Pero konti na lang doon. Ito na ako.
Hindi ka naman primitive.
Ito na ako. Kaway-kaway tayo dyan sa mga 10K follower, ano, subscribe. Dapat magpalit muna. Umuulan pa guys, kaya di muna tayo makakapaghakot ng maayos. Mamaya pag hindi na masyado umuulan. Umuulan pa. Yan guys, may isa ng poste para sa bubuhusan natin ngayong araw na to. Tapos lang natin mag break time.
Break time. Ang gwapo mo, nagpo-poste.
Oo, si Tonton.
Pahinga-pahinga muna tayo ngayon. Hindi na ako na rin. Hindi na ako. Ah, alkining ampang. Alkining ampang. So,
Dati nga lang gamit ko. So ano lang, Android. Ano lang
Waterproof. Waterproof man.
Ay, pero may tiga ano pa dyan. Siguro lock baga. Ilalak mo.
Oh, dapat magkarigos ka sa swimming pool o kaya dagat.
Hindi ko alam. Ay, pwede man kasi di ko alam kung paano. So may lock da yan. Ano mo?
I ano sa YouTube, iiling kung paano.
Hindi ko hindi alam.
Dalion mo sana.
Hindi aram, iiling ka video. Search mo kung paano. Ako mo na sa susunodin mo. Pero baga sa kada,
Maulan pa din.
Yung kagabi agwa ka iyan.
oh, halimbawa ang may video kang ano, nakaulo.
Maulan pa din dito sa ating Bicol.
Oh, i-ano mo, sabayan mo ka to.
Ito ni Arjun, baga nung ina, matibayan ka. Yung mga video niya ka.
Pero magpun ka mo ng video, so adjustan mo na mga 3 seconds bago ka mag ano, bago mo kuha sa video.
Okay. Ayun, try ko.
So yan guys, maulan pero go lang, sige.
Balik mo.
Ay! Dito tayo.
Time.
Yeah. Umuulan.
Ay, ma, kaya ni ito ni.
Stop the car. Stop the car. Ang lakas ng ulan. Magbubuhos na po. Nahihilo ako. Kailangan ko ng tubig.
Yung pala na
Wala na. Wala na.
Tapos, kaya pa.
Ano ba ganito?
Ano meron pa?
Basta yun.
Mga nailing.
Ito na yun.
Kulang ko kuya.
Di ba dapat ano ang puso, ano? Wala na naman ito. Walang pabo. Uy, nag-ano na oh. Nagbubulos. Nagbubulos na kami. Habang sila dyan naghahalo, si Papa dito magluluto siya ng chicken curry. Ayan. Manok. Yan yung pangsahog. Ano, may gas pa pa?
Opo, hindi.
Meron pa naman. Wala pa kasi guys yung gas na pinadeliver namin.
Mapagano na po kami sa buo.
Pamintang buo? Kaninang umaga, hindi naman. Nung pag-premiere ko kaninang umaga, hindi naman umuulan. Tapos pag 9, alas 9, saka na umulan.
Yo, Lucas. Ako'y nabubuhay. Ren, gawin sa gala. Ano yung bilan nito rin? Isang buhos. Kasi lang, ito na ni. Ay, pakuha mo ngayon, may ilim ng cloud. Wala.
So, ayan guys. Nag-ano ulit sila ng bagong ganyan. Hahaluin kasi hindi pa yung puno na isa.
Sige, ang ginag. Sabi, sabi ano?
Wala?
Ay, ano ano?
Daw na. Hindi naman napagsabeta.
Wala man.
May nag-comment kasi, wag daw muna kasing sabayin yung ano.
Tapos pala dito yun.
<laughs> Yung bato.
Diba ka?
So yun guys, si Papa nagigisa na pero nawala na yung ano, naubos na yung gas. Kaya on the way na daw yung magdi-deliver. Ay, hindi pa naman. 10:29.
Sabi.
Medyo maaga pa naman. Madubigon.
Wala ang gusto.
Ayan guys, tapos na po buhusan yung isang poste. Yung sobra doon na lang sa ano, sa daanan ilalagay. Yes, kapag may sobra ditong ganyan, simento, nilalagay dun sa may daanan. Kasi madaming bato. Tapos pag pumapasok yung motor, wala pa yung ano, yung gas. Kaya di pa nakapagluto si Papa. Guys, pag ganitong maulan ang panahon, makakaano, makabaarod. Matanglay pa sa lawas. Dawa wara kang tigigibo.
Oh. So guys, nandito na daw po yung... Yaw na ba? Nandito na daw po yung gas. Ba't pag hindi ako nakaputos, mataba ako. Wait lang. Kuya, magkano po? Ayan guys, yung magkano po kuya?
970.
970. Tita Joy, Magic, may 970 ka? Makash out ako. Ay, ano lang lugod? 200.
200 lang. I-cash out mo.
Oo, 200.
Ya.
<laughs> 200.
Gila ya.
Kulang kasi guys yung pera ko. Yo, yo, yo!
Yo, yo, yo!
Ganda ka.
Oo.
Ganda ka.
Iyong ani.
Iyo nga ni.
Sana all.
Iyo nga ni. Ganda daw siya. Magayon ka.
Iyo tabi.
Magayon.
Iyo babae pa
Babae ka?
Lalaki.
Ah, lalaki pala.
Lalaki na nakaba.
Sabihin mo, lalaki ako.
Emma.
Lalaki ako.
Mas makamanarog ka iyan. Ayan guys, 200. So, lalaki ako.
Lalaki ako.
<laughs> Magbabayad na tayo ng gas. Ay, 970. Wait, wait, wait. So, ayan guys, tanghali na po. Nakaluto na si Papa, ayan o. Chicken curry. Ayan, sarap. Ang sarap yan. Tapos, ayan sila. Magkain na. Ready na ni la mama at papa. So, ayan guys. Medyo wala naman na ulan na. Ambon na lang. So guys, nagkakain na sila. Mamaya pa. Kasi mamaya pupunta na ako ng school. Magpapasa ako ng Form 137 kasi nung 2024 pa yun yung request. Tapos ngayon ko lang inasikaso. Ganyan ako kagaling. After 1 year. <laughs> Kain lang. Si Mama naglalaba pa. Pero ano. Si Bunso, ang uwi nila 12:30, tsaka si Yan Yan. Tapos si Taba naman, hapon, alas 5. So yan guys, hello, hello. Ayan, nakatapos na sila mag-poste dyan. Tapos na din kami kumain. Mag 12 na mag-1. So pupunta muna ako ng school kasi Ano ako ng 4137 ihatid ko dun kasi ngayon yung <laughs> promise ko dun sa school kasi nga nung last year pa yon. So yan, after ko naman doon, pupunta naman ako ng Tabaco kasi magpapa-adjust ako ng brace ko. Kasi nagkataranggal na yung bracket. So yun guys, yan muna for today's video. So baka mamaya may gawa pa. Pero pag uwi ko, depende. Sa pa na lang. Ito naman, nandito lang naman yung GoPro. So yun guys, bye-bye!